Malaki ang problema natin. Ibig sabihin, kuya, mag fifteen years na siya sa traffic enforcement, hindi pa siya marunong magbasa ng rehistro. Ibig sabihin pala, pwede nating sabihin na marami na siyang nabiktima. Kasi fourteen years na eh. Hindi pa marunong magbasa ng rehistro. Sana mali ako. Pero considering na fourteen years na siya sa service, hindi pa rin siya marunong magbasa ng rehistro, malakas ang paniniwala ko, marami na siyang nabiktima. Kasi fourteen years eh. Buti sana ko fourteen days pa lang siya. No. So ito, walang personalan kasi hindi ko kilala yung enforcer mo. Ito naman, hindi ko kilala. Ang gusto lang natin, Chief, yung maling ginagawa ng ating tao, maputol. Mapuputol lang yan kung maparusahan ng tama.
Inaksyonan ni Colonel Bosita ang dulog ng isang rider dahil nahuli siya ng traffic enforcer na may violation unregistered, e samantalang hindi naman expired ang kanyang rehistro. At napag-alaman ni Colonel Bosita na itong traffic enforcer ay fourteen years na sa trabaho, eh hindi pa rin marunong magbasa ng rehistro. Mantakin nyo mga idol kung gaano nakaraming uh, naperwisyong motorista nito. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin ang mainit na eksena ukol dito.
Kayo po yung galing kanina.
Wala ang hepe nyo.
Tony Fernandez pa.
Boss.
Ano, natatandaan niyo ba?
Oh, ano? Wala ang hepe nyo.
Opo, kaalis na po ni Colonel. Opo.
Sino itong enforcer ninyong humuli dito?
Si Hernandez po.
Hernandez? Di ba Hernandez?
May Hernandez ka eh, may Hernandez. Ano ba yung pinakalaga?
Hernandez Romeo.
Hernandez. Oh, Romeo, Romeo.
Nasaan yung ticket?
Halika.
Sige, boss. Sinong chief ng operation ikaw? Sa investigation, sino?
Dito po.
Patawag natin.
Ah, sige po.
Ay, dito.
Ayan, dito.
O, sige. Turuan niyo yung tao niyo. <laughs>
Hernandez. Opo, sige.
Patawag yung Hernandez, saka yung investigation. Okay.
Upo muna. Thank you, thank you, thank you.
Sir, ayun po, iba upuan.
Kumusta kayo?
Huwag lang sa area para mai-discuss nyo kung ano yung nangyari.
Brother! Investigation.
Apo, magandang uh, mga
Yung chief operation.
Sir, sir,
Kasama dito.
Sige po.
Sinong huli sa'yo?
Hernandez.
Hernandez, asan?
Sir, ah, bali pinakuha ko dun sa sektor kanina. Bali absent po siya ngayon, sir.
O ganito ha, brothers and sisters.
Si
Walang usapang personal. Naka-video tayo. Public interest, public awareness. No. Itong ating kapatid na rider, nahuli ng tao mo, ang pangalan ay
Romeo Hernandez.
Romeo Hernandez.
Apo.
Baka hindi mo masagot. Sa palagay mo, ilang taon na siya sa traffic?
Bali, ah, that was September one, two thousand ten.
Ha?
Tapos ko po yun.
Kabats mo?
Apo.
Di fourteen years na.
Apo. Mag fifteen September.
Malaki ang problema natin. Ibig sabihin, kuya, magpi fifteen years na siya sa traffic enforcement, hindi pa siya marunong magbasa ng rehistro.
Yes.
Ibig sabihin pala, pwede nating sabihin na marami na siyang nabiktima.
Apo.
Kasi fourteen years na eh. Hindi pa marunong magbasa ng rehistro.
Apo.
Tama?
Tama po.
Kasi ang rehistro nito, Chief Operation,
Opo.
May thirty, two thousand twenty-three. Ang binayaran ni kapatid sa L T O sa M V U C, Motor Vehicle Users Charge, seven hundred twenty. Ibig sabihin, two hundred forty per year times three, that is seven hundred twenty.
two seven.
Opo.
So, three years. At ang magiging three years ito ay two thousand twenty-three, two thousand twenty-four, twenty-five, twenty-six. Pag lumampas ng May two thousand twenty-six, hindi siya nag-renew, expired.
Right.
Pero ngayon, two thousand twenty-five pa lang.
Apo.
April, nung mahuli ka.
Nung ano lang po, nakaraan linggo.
May, wala pang thirty.
Apo.
Ibig sabihin, sablay talaga ang bata mo. Ganito na lang. Itong ating advokasya, actually, kaya ako pumasok sa politika eh. May, kahit tama ka, pasensya, hindi naman lahat sa ating ahensya, kahit tama ka, mali ka. May pinagtanggol ako sa M M D A, nakasuhan pa ako eh. Ang sabi ng isang opisyal, Bosita, retired ka na, huwag ka nang makialam. Eh kawawa naman yung mga nabibiktima ng maling panguhuli. Yan ang isa sa nagtulak sa akin. Bakit pumasok ako sa politika? Laganap ang pang-abuso, laganap ang maling pagpapatupad ng batas, kawawa. Mabuti, kayo ay Pasig uh, enforcement unit. Magkanong multa? one, two.
Bali, uh, discounted. Discounted na po yan. Bali, one five po yung uh, original na traffic violation.
Sa Sa L T O, twelve thousand to eh. ten thousand expired, two thousand pagmamaneho ng hindi rehistrado. Bakit sinabi mong one five ang multa ninyo, may discount na three hundred? Anong ibig sabihin nito?
Bali, yun po yung um, uh, nilalaan for humanitarian considerations po na yung uh, parang apo, apo, yung
Walang iya. Ay, sorry. <laughs> Humanitarian. Anong humanitarian yan eh? Mali nga ang huli. Ang tanong ko, sino nagbayad ng multa?
ay, bali yung enforcer po yan
Yung bali yan po,
Yung enforcer nyo.
nagbayad. Apo, hindi po si sir ang nagbayad. Apo.
Hmm. Yung enforcer ang pinagbayad nyo.
Apo.
Tumawag ito sa opisina. Pero ako bilang advocate, hindi pa kami tapos ng enforcer mo.
Apo, sir.
Ah, uh, i-correct mo kung tama ako, Chief Operation. Meron kayong uh, moral obligation, moral obligation na yung mali ng tao nyo, didisiplinahin nyo.
Yes.
Tama ba?
Tama po.
Okay. At ito, administrative case. Tama?
Yes, sir.
Ang administrative case, ang importante may ebidensya.
Apo.
Kahit walang complainant. Tama?
Yes, sir.
Okay. Ang hinihiling ko sa inyo, para matuto yung ating tao, more than uh, fourteen years na sa service, bigyan nyo ng tamang parusa.
Apo.
No?
Bali ang uh, kung nagpunta sana kanina, sir, bali ang uh, initial uh, administrative action na gagawin ko is uh, kukumpiskahan ko na po yung paniket niya as a initial uh, administrative sanction yun. And then, um, i, i, uh, I will uh, deep uh, investigate po dun sa pangyayari kung may kaakibat pa na ganyan na, no? Pwede pa siyang uh, masuspende and then uh, pwede, ano, uh, pwede rin siyang uh, sumailalim po sa refresher course po na ginagawa namin.
Oo. Kasi, sana mali ako. Pero considering na fourteen years na siya sa service, hindi pa rin siya marunong magbasa ng rehistro, malakas ang paniniwala ko, marami na siya na biktima.
Opo.
Kasi fourteen years eh. Buti sana ko fourteen days pa lang siya. No.
Opo. Opo.
So, ito, walang personalan kasi hindi ko kilala yung enforcer mo.
Opo, sir.
Ito naman, hindi ko kilala. Ang gusto lang natin, Chief, yung maling ginagawa ng ating tao, maputol. Mapuputol lang yan kung maparusahan ng tama.
Tama po.
And uh, sabihin ninyo kung mali ako. Pag may nagsumbong sa akin na parehong enforcer mo nagkamali, palagay ko may katwiran ako na ipatanggal siya.
Precisely, sir.
Precisely. Tama po. O sige, tapos na tayo.
Opo, sir.
Babalik ako, malaman ko after one month kung anong parusa binigay ninyo.
Pwede po.
Okay.
Opo.
O, alam niyo na yan, bahala na kayo.
Yes, sir.
Kasi ang katulad nito, ilang araw kang absent sa trabaho?
bali pang six days po.
Ng six days, kasi ginagamit mo yon. O, magkasweldo mo sa araw?
nine sixty.
Ha?
nine sixty.
O, nine sixty. Sabihin mo na lang yung stress. forty pesos, di one thousand. Times six days, that is six thousand.
six thousand.
Kaya hindi naman pwedeng sorry-sorry na lang.
Yes, sir.
Dahil may mabibiktima pa yung tao ninyo. Oh. Ay kung hindi lang election campaign period na yan, binigyan ko na to ng eight thousand.
six thousand plus danyos.
Election ba na?
Ay election ban. Oh, kaya salamat din sa Comelec dahil may ganong palisiya. Ha? Lusot ako. Di ba? Pero kung hindi election ban na pwede akong magbigay ng pera, bibigyan ko na to ng eight thousand. six thousand plus dalawang libo pang libang sa pagka-stress. Baka may asawa, may anak.
Meron.
May asawa? Ilan?
Isa lang po.
Ilan anak mo?
Isa lang din.
O isa. Eh alam mo, sa mahirap na pamilya, mayaman ka ba? O. Sa mahirap na pamilya, umabsent ka ng isang araw sa hanap buhay. Uutangin mo na yung ipapakain sa pamilya.
Tama.
So, six thousand na wala sa kanya. Plus stress. Unquantifiable damages. Oh. So, walang personalan. Ulitin ko, hepe. Babalik ako after one month.
Ako. Noted.
Manalo o matalo ako, babalikan ko kayo.
Ako. Para
Panalo ba? Sige, dahil sip-sip ka.
Hindi po, sir.
Picture tayo mamaya. Oh, yun iba. Hindi, brothers, ulitin ko ha. Walang personal to. Naawa lang ako sa katulad niya.
Ako.
Okay? Tayo naman pare-parehong nasa mahirap na pamilya eh. Oo. Diba? Hmm. So, ang intention lang natin, ma may tama yung mali. Para hindi nabibiktima ang katulad niya. At the same time, magiging maganda ang relasyon ng enforcers and drivers or riders or motorists.
Driver.
Okay? So, Chief ha? One month.
Opo, meron pong uh, mag-sasabihin po sa inyo.
Yes, sir.
Administrative sanction.
Yes, sir.
No?
Noted.
Yung pinakamababa na pwede.
Yes, sir.
Okay.
Huwag na po yung nando sa ano namin. Sa
Yes, irerespetuhin ko kung ano yung polisiya ninyo. Ang gusto ko lang, maparusahan siya ng tama. At sa pangalawa, pag may nagsumbong sa akin, mali pa rin ang trabaho niya, i-recommend ko kay Mayor, gawin na lang siyang janitor.
Yes.
Para may trabaho pa rin. Brother, salamat.
Thank you po.
Ako ay napadaan lang dito dahil may sumbong. Eh, hindi ko naman matiis dahil baka bukas o sa susunod pang araw, hepe, ay mabiktima yung enforcer mo.
Huwag po kayo mag-alala at uh, tuloy-tuloy naman yung pag-aaral.
So, kayo nang bahala dyan.
Opo, opo.
Maraming salamat. At ako may biyahe pa.
Opo, sir. Sir, yung message ni
Sige, picture.
Together with the sir.
Colonel po, pasensya na daw po kayo.
Si Colonel ang chief ng
Sa mga ng T P M.
P C M O po.
D P M.
Sa peace and order.
Chief, pakibanggit mo kay Hepe, kay Colonel, na sinamahan ko lang to.
Opo. Opo, opo. Kami na po mag